Good morning and welcome back to my YouTube channel for vlog for today. Update tayo sa ating mga sisiw. Ito ay mahigit 60 piraso. Yan. Halo-halo na dito. Dekalb White, naka-crossbreed sa aming BPR, Rhode Island Red, ang andito sa first floor. So ito ay mag 2 weeks old na at ibababa na namin sila. At after 2 weeks, pag nabenta na namin yung first batch na mahigit 60 piraso, ibababa namin sa lupa. So, ang kagandahan po pag nababa na sa lupa, ang bilis yung paglaki. Ipakita ko yung isang crossbreed ulit namin. Saglit lang guys. To. Oh. Ang mga pinapadami namin na mga crossbreed, ang nanay nito ay native, ang tatay niya ay Rhode Island Red. Yan. Tingnan niyo yung mga paa niya, ang lalaki. Compare mo yung mga paa ng iba, maliliit. Yun oh, ang liliit ng paa. Pero ito, ang laki ng paa. Tapos iba yung paglaki na kung sumasubaybay kayo sa aking channel sa yung in-upload ko po na video about sa crossbreed pang meat type. Iba talaga yung laki ng paa nila at iba yung laki nila. Compare mo sa mga iba, mas malaki sila. At yun ang kagandahan po ng crossbreed. So madami ito, mahigit 60 piraso to. Ayan. Kita natin, ayan, 60 piraso mga to. At after 2 weeks or 1 week pa siguro dito, ibababa na namin sila. So medyo malabim ito. Pag ganito yung isang sisiw, ibig sabihin may sakit. Yung ganon. Ayan. So ang gagawin namin yan, kukunin natin. Di pwedeng humalo to. <clears throat> Dapat kung may sakit ganyan, yan, yung mga ganyan na style, alisin po natin. Kasi kung i-stay natin to, iinom siya sa tubig, may sakit siya, ang mangyayari, mahahawaan yung mga kasama niya. So yung mga ganitong senaryo sa pagmamanok, huwag natin ihalo, alisin natin siya. Yan. So everyday tinicheck namin sila. Pag yon ay hindi gumagalaw, example yan, na tingnan natin kung meron pa. <clears throat> Yan. Ibig sabihin may lagnat to kasi mainit yung katawan. Yan. Dapat pag hindi gumagalaw na, ibig sabihin may sakit, alisin na natin sila sa kanilang kulungan para hindi mahawaan yung iba. So yun yung ginagawa natin. Ibababa natin yan after 1 week pa or 2 weeks. Depende kung na-release na namin isa kasi yung hirapan kami, kulang kami ng brooding area.
<clears throat> Dito naman sa baba ay mga 1 week old. 1 week old mahigit. Yan. Yan sila, oh. Mga maliliit. Ito naman ang BPR tsaka sa mga Black Australorp yung mga tatay. Tapos Rhode Island Red. Native na yun yun, oh. Nanay niya native. Ang cute nila. Ayan, oh. Ayan, may mga maliliit. So yan, hanggang dito na lang yung ating vlog at update lang kami sa mga sisiw. Ito mga to ay for releasing na din. After 2 months to 3 months release namin ulit. So kung mahilig ka sa pagmamanok, <laughs> pwede kang magpa-reserve sa amin. But after 3 months po makukuha. So reservation po kami. So nandito na lang ating vlog. Don't forget to share, subscribe my channel. I'm Jeep17 TV. God bless and see you next vlog.